Sino ba naman ang hindi nakakakilala sa King of Pop Music na si Michael Jackson? Isa si Michael Jackson sa mga kilalang personalidad sa buong mundo, kaya naman ang naging kamatayan niya ay talaga namang nagbigay ng lungkot sa marami niyang tagahanga. Sa loob ng apat na dekada ay malaki ang naging kontribusyon niya sa larangan ng musika, sayaw at fashion. Nakilala siya sa kanyang mga unique dance move na moonwalk at robot. Maliban dito, ang kanyang mga nilabas na musika ay humakot ng maraming awards at hanggang ngayon ay talaga namang tinatangkilik pa din ng marami. Subalit sa kabila ng magandang buhay at karera, ay marami ang nagulat sa ilang mga revelasyon na lumabas matapos ang kanyang pagkamatay noong two thousand nine, kasabay ng pagkakakulong ng kanyang personal doctor na si Conrad Murray. Muli nating balikan ang pinaka naging kontrobersyal na buhay at kamatayan ng King of Pop Music na si Michael Jackson.
Bago ko po ipagpatuloy ang ating kwento, sa mga bago po sa channel ko at nais sa mga ganitong klase ng kwento ng krimen na nangyayari sa loob at labas ng ating bansa, ay maaari pong pakipindot ang ating subscribe button at notification bell para ma-notify kayo pag may mga bago tayong upload na videos.
Bago ko po simulan ang ating story, sa mga bago po sa channel ko, please hit the subscribe button at pakipindot na rin po ang notification bell para ma-notify kayo pag may bago tayong upload na videos.
Si Michael Jackson ay pinanganak noong August twenty-nine, nineteen fifty-eight sa Gary, Indiana. Siya ay pangwalo sa sampung magkakapatid. Ang kanyang ina na si Catherine ay nagmula sa Blackfoot Indians na nagmula sa African at Chinese origin. Ang kanya namang ama na si Joe Jackson ay nagmula din sa Africa at may origin ng First Native ng Amerika. Ang kanyang mga magulang ay parehong mahilig sa musika. Ang kanyang ina na si Catherine ay magaling sa paggamit ng clarinet at piano. Ang kanila namang ama na si Joseph Walter Joe Jackson ay magaling tumugtog ng gitara at tumutugtog ito sa mga bars at napabilang sa mga local band na siyang pinagkukunan nila ng kanilang panggastos sa araw-araw. Kapag walang raket ang banda ay nagtatrabaho din ito bilang operator ng crane sa U S Steel. Lumaki si Michael sa piling ng kanyang tatlong kapatid na babae at limang mga kapatid na lalaki. Ang pang-anim niyang kapatid na lalaki na si Marlon, kakambal ng kuya niyang si Brandon Jackson, ay namatay ilang araw matapos na ipanganak. Bata pa lamang ang magkakapatid na Jacksons ay mahilig na sila sa musika. Isa na sa kanilang libangan ay ang pagkanta ng sama-sama habang tumutugtog ng gitara ang kanilang ama. Ayon kay Michael, nang buuin ng kanilang ama ang The Jacksons Band, na kinabibilangan nilang magkakapatid, ay sobrang higpit nito. Sa tuwing magre-rehearse sila ng kanta ay nakabantay ito na may hawak na sinturon na siyang ipinamamalo niya sa kung sino man ang magkamali.
Taong nineteen sixty-four ay napabilang si Michael sa The Jackson Brothers Band na binuo ng kanilang ama, kasama ang mga kapatid na sina Marlon, Jackie, Tito at Jermaine, bilang mga backups na tumutugtog ng congas at tambourine. Anim na taon pa lamang noon si Michael. Ayon sa kanya, sa tuwing magkakamali siya, ay sinasabi sa kanya ng kanyang ama na malaki ang kanyang ilong at mula noon ay naitatak iyon sa kanyang isipan. Pagpasok ng taong nineteen sixty-five, ay kumakanta na si Michael bilang lead vocalist ng grupo, kasama ng kanyang Jermaine, at mula sa The Jackson Brothers ay pinalitan ang pangalan ng banda bilang The Jackson five. Sa parehong taon ay unti-unti nang nakilala ang kanilang banda, lalo na nga nang manalo sila sa isang paligsahan. Mula nineteen sixty-six hanggang nineteen sixty-eight, ang magkakapatid ay nag-perform sa Midwest, kung saan ay malimit silang tumugtog sa mga clubs at bilang mga opening number sa tuwing may magtatanghal ng mga kilalang artista. Tumutugtog na rin sila noon sa mga local auditoriums at mga paaralan. Taong nineteen sixty-seven ay nanalo sila sa isang amateur night concert sa Apollo Theater sa Harlem, kung saan sila nakilala. Pagpasok ng nineteen sixty-eight ay pumirma ang magkakapatid ng kontrata sa Motown, kung saan ay mas nakilala pa sila. Nang mga panahong iyon sa edad na sampu ay si Michael na ang kanilang lead vocalist. Pagkatapos pumirma sa Motown, ay lumipat ang pamilya sa Los Angeles. Taong nineteen sixty-nine ay lumabas sila sa T V sa kauna-unahang pagkakataon. Taong nineteen seventy, ang kanta nilang I Want You Back ay ang kauna-unahang kanta nila na pumasok sa U S Billboard Hot one hundred at tumagal ito doon ng apat na linggo. nineteen seventy-one ay muling lumipat ang pamilya sa mas malaking bahay sa Havenhurst na may lawak na dalawang ektarya sa Encino, California. Nang mga panahong iyon, mula sa pagiging child performer ay isa ng ganap na teen idol si Michael. Mula nineteen seventy-two hanggang nineteen seventy-five ay nag-release si Michael ng apat na solo studio albums sa Motown at lahat ng ito ay bumenta. Sa kabila ng success sa kanyang solo recordings ay nanatili si Michael na member ng Jackson's Five. Subalit nagsimula namang magkaroon ng misunderstanding sa grupo dahil sa pagkakaroon ng solo albums ni Michael. Kaya naman kumalas ang grupo sa Motown noong nineteen seventy-five at pumirma ng panibagong kontrata sa Epic Records at muling pinalitan ang pangalan ng grupo na The Jacksons. Nang mga panahong iyon, ang kanilang bunsong kapatid na si Randy ay sumali na rin sa banda.
Nanatili na Jermaine sa management ng Motown at nagsimula ng kanyang solo career. Mula nineteen seventy-five ay nag-tour ang grupo sa iba't ibang bansa at nag-release ng anim na albums. Si Michael ang tumayong lead vocalist at main songwriter ng grupo, kung saan ay sumikat ang kanilang kantang Shake Your Body. nineteen seventy-seven ay pumunta si Michael sa New York City para bumida sa musical film na The Wiz ng Sydney, kung saan ay gumanap siya bilang Scarecrow. Habang nasa New York, ay malimit si Michael magtungo sa Studio fifty-four nightclub, kung saan siya nakarinig ng hip-hop at beatboxing. nineteen seventy-eight, dahil may sarili nilang pera ay nagdesisyon si Michael na sumailalim sa rhinoplasty dahil isa sa kanyang pinakamalaking insecurities ay ang kanyang ilong. nineteen seventy-nine, sampo sa kanyang mga albums ay bumenta ng mahigit twenty million copies worldwide at pumangatlo sa U S Billboard two hundred. Taong nineteen eighty ay nakuha niya ang tatlong American Music Awards sa kanyang mga solo. Nakuha niya ang Favorite Soul R and B Album, Favorite Soul R and B Male Artist at Favorite Soul R and B Single. Sa parehong taon ay nakuha niya rin ang kauna-unahan niyang Grammy Award. Mula noon ay humakot pa ng maraming awards si Michael sa kanyang mga musika. March twenty-five, nineteen eighty-three ay muli siyang bumalik sa kanyang mga kapatid sa ilalim ng Motown Management sa kanilang inilabas na Yesterday, Today, Forever na pinalabas ng N B C Television Special. Ang palabas ay umere noong May sixteen, nineteen eighty-three na humakot lang naman ng tinatayang forty-seven million na mga manunood. Ang kanta ni Michael na Billie Jean ay nagbigay sa kanya ng kanyang kauna-unahang Emmy Award nomination. Sa kantang ito ay ginawa niya ang kanyang moonwalk dance na naging signature na niya sa kanyang mga sayaw. November nineteen eighty-three, si Michael at ang mga kapatid ay naging partner ng Pepsi sa isang five million dollars promotional deal. Si Michael ang tumulong sa pagbuo ng advertisement at nagsuggest na gamitin nila ang kanyang kantang Billie Jean na may revised lyrics bilang jingle. Habang ginagawa nila ang shooting ng commercial noong January twenty-seven, nineteen eighty-four sa Shrine Auditorium sa Los Angeles, ay nagkaroon ng isang aksidente. Sa harap ng maraming manunood ay aksidenteng natalsikan ng apoy mula sa pyrotechnics ang buhok ni Michael na agad na nasunog at nagtamo siya ng second degree burn sa kanyang anit. Dahil dito ay sumailalim si Michael sa gamutan at muling sumailalim sa surgery na rhinoplasty.
para itago ang mga peklat. Nagbayad naman ang pamunuan ng Pepsi dahil sa nangyari. Ang nakuhang pera ay dinonate ni Michael sa Brotman Medical Center sa Culver City, California. Matapos ang aksidente, si Michael at ang mga kapatid ay nagsagawa ng Victory Tour. Ito na ang huling tour na ginawa niya kasama ang mga kapatid dahil sa kalagitnaan ng kanilang performance ay inannounce ni Michael na kakalas na siya sa grupo. Ang share niya sa kinita sa ginawang tour ay dinonate ni Michael sa charity. nineteen eighty-five ay sinulat ni Michael ang We Are the World. Ang kinita ng kanta ay inilaan para sa mga mahihirap sa U S at Africa. Ang kanta ay isa sa mga best-selling singles ni Michael na bumenta ng mahigit twenty million na copies at humakot din ng maraming mga parangal. Sa kabila ng kanyang kasikatan at ginawang kawang gawa ay marami din ang lumabas na mga bashers ni Michael. Napuna nila ang malaking pagbabago sa kanyang itsura, lalo na sa kulay ng kanyang balat. Kapansin-pansin kasi ang pagbabago ng kanyang kulay habang tumatagal. Marami ang haka-haka na sumailalim si Michael sa skin bleaching. Subalit ayon sa kanyang dermatologist na si Arnold Klein, si Michael ay may vitiligo, isang sakit kung saan nawawala ng pigment ang balat ng tao na siyang naging dahilan ng hindi pantay at pagkakaroon ng discoloration sa kanyang balat. Para itago ang hindi pantay na kulay, gumagamit si Michael ng fair na kulay ng makeup at skin bleaching prescription creams. Sa isang interview ayon kay Michael, sa tuwing makakarinig siya ng mga opinyon ng tao na ikinakahiya niya ang pinagmulan ay nasasaktan siya. Dahil ayon sa kanya ay hindi niya kagustuhan ang pagbabago ng kulay ng balat. Bagamat inamin niya na sumailalim siya sa ilang mga surgery dahil sa insecurity niya sa pagkakaroon ng malaking ilong. At para itago ang peklat na naidulot ng aksidente sa ginawang commercial ng Pepsi. Taong nineteen eighty-six, may balita na lumabas na natutulog si Michael sa isang hyperbaric oxygen chamber para umano pabagalin ang kanyang pagtanda. Ang nasabing alegasyon ay itinanggi ni Michael. Ilang mga larawan ang lumabas sa media kung saan ay natutulog siya sa isang babasaging cylinder. Subalit ayon sa kanya, ang nasabing larawan ay para umano sa ginagawa nilang promotional shoot mula sa kanilang gagawing space opera. May mga balita din kung saan sinasabi na nag-i-inject si Michael ng hormone ng babae sa kanyang sarili para mapanatili ang matinis at mataas niyang boses. March nineteen eighty-eight ay binili ni Michael ang two thousand seven hundred hectares na lupa malapit sa Santa Ynez, California, na pinatayuan niya ng kanyang bahay na tinawag niyang Neverland Ranch. Nang magkaanak ay pinaglagyan niya ito ng Ferris wheel, carousel, sariling movie theater at zoo. Ang Neverland noon ay binabantayan ng apat na pung mga security personnels.
Nang mamatay ang kaibigan niyang si Ryan White dahil sa sakit na H I V, ay nangako si Michael na magbibigay ng donations para sa mga pasyente na may parehong sakit. Sa parehong taon ay bumisita din si Michael sa Africa, kung saan ay sinalubong siya ng maraming mga tagahanga. Pinarangalan siya ng President ng Officer of National Order at sa kanyang pagbisita sa Ivory Coast ay kinoronahan siya bilang King Sunny ng Tribal Chief ng Ivorian Village. Pagsapit ng nineteen ninety-three, ay naharap si Michael sa isang iskandalo nang akusahan siya ng pangmomolestya sa thirteen years old na batang lalaki na si Jordan Chandler. Subalit matapos ang investigasyon ay walang nakita ang F B I na kahit na anong ebidensya na magpapatunay sa alegasyon. Para hindi na lumaki ang usapin ay nakipagsettle si Michael sa pamilya at nagbayad ng halagang twenty-three million dollars. Dahil sa labis na stress na naidulot ng iskandalo ay kinansel ni Michael ang kanyang world tour. Sa parehong taon ay nagpropose siya sa unang asawa na si Lisa Marie Presley, ang anak ng sikat na singer na si Elvis Presley. Nagpakasal sila sa La Vega, Dominican Republic noong May nineteen ninety-four sa harap ng civil judge. Sa pagpapakasal ni Michael ay muli siyang inulan ng kontrobersyal. May mga lumabas na balita na nagpakasal siya para pagtakpan ang kinasangkutang iskandalo at para i-promote ang karera ni Lisa Marie Presley bilang singer. Hindi nagtagal ang relasyon ng dalawa dahil makalipas lamang ang mahigit isang taon ay nag-divorce sila. Walang hininging settlement si Lisa maliban sa kanyang dating apelyido. Pagpasok ng nineteen ninety-six sa kanyang ginawang tour sa Sydney, Australia, ay muli siyang nagpakasal sa pangalawang asawa na si Debbie Rowe, na noon ay anim na buwan ang buntis sa kanyang panganay na anak na si Michael Joseph Jackson Junior o Prince, na pinanganak noong February thirteen, nineteen ninety-seven. Ang pangalawa niyang anak na si Michael Catherine Jackson naman ay isinilang noong April three, nineteen ninety-eight. Pagsapit ng taong two thousand ay nag-divorce ang mag-asawa at nakuha ni Michael ang custody ng mga anak kapalit ng eight million dollars na settlement. Naging hands-on si Michael sa pagpapalaki sa kanyang dalawang anak. Lagi niyang kasama ang mga ito sa lahat ng kanyang concerts sa iba't ibang bansa. Sunod-sunod pang mga kanta ang kanyang nagawa at humakot ng mga parangal. Maliban dito ay marami din si Michael ginawang charity concerts. Kaya naman kinilala siya ng Guinness World of Records dahil sa ginawa niyang pagsuporta sa thirty-nine na mga charity organizations. Taong two thousand two ay isinilang ang pangatlo niyang anak na si Prince Michael Jackson the second mula sa isang surrogate mother sa pamamagitan ng artificial insemination. April twenty-four, two thousand two ay nag-perform si Michael sa Apollo Theater. Ang concert ay para makakalap ng pondo para sa pagtakbo ni dating President Bill Clinton.
Pagpasok ng two thousand three ay naharap si Michael sa patong-patong na reklamo na may kinalaman sa pang-aabuso ng mga bata. Dininay niya ang nasabing mga paratang at nagplead ng not guilty. Ang paglilitis ay nagsimula noong January thirty-first, two thousand five sa Santa Maria, California. Dahil dito ay nakaranas si Michael ng labis na stress at naapektuhan nito ang kanyang kalusugan, hanggang sa tuluyan siyang mapawalang sala noong two thousand five dahil sa kawalan ng sapat na ebidensya. Para umiwas sa kontrobersyal ay lumipat si Michael sa Bahrain noong mga panahong iyon ay napabalita na nahaharap na si Michael sa pagkalugi dahil sa patong-patong na pagkakautang nito sa Bangko ng Amerika. Bago matapos ang two thousand six ay muli siyang bumalik ng Las Vegas. Pagpasok ng two thousand nine, sa kabila ng mga balita tungkol sa pagkalugi at hindi magandang lagay ng kanyang kalusugan ay nag-announce ang kanyang grupo ng isang comeback concert na gaganapin sa O two Arena. Ang nasabing palabas ay ang kanyang kauna-unahang major concert mula nang huli niyang gawin ang History World Tour noong nineteen ninety-seven. Ayon kay Michael ay ito na ang huling palabas na kanilang gagawin dahil plano na niyang magretiro. Sa plano ay magsasagawa siya ng sampung concert sa London, kasunod ng palabas sa Paris, New York City at Mumbai. Ang nasabing concert tour ay gagawin niya sa ilalim ng A E G Live. Nang ilabas ang balita ay agad na bumenta ang concert ticket ni Michael ng isang milyon sa loob lamang ng dalawang oras. Ang concert ay inaasahang magsisimula noong July thirteen, two thousand nine at matatapos ng March six, two thousand ten. Bilang paghahanda sa concert, ay lumipat si Michael sa Los Angeles para sa rehearsal. Subalit ang pagbabalik niyang ito ay hindi natuloy dahil noong June twenty-five, two thousand nine ay binawian ito ng buhay sa isang controversial na kadahilanan. June twenty-five, two thousand nine at exactly twelve twenty-one ng tanghali ay nakatanggap ng tawag ang nine one one tungkol sa isang emergency situation. Agad na nagtungo ang paramedic sa bahay ni Michael Jackson sa Holmby Hills, Los Angeles. Dinatnan nila si Michael na walang malay, hindi na ito humihinga. Nagsagawa sila ng C P R subalit walang response. Dinala nila si Michael sa Ronald Reagan U C L A Medical Center sa Westwood. Sinubukan nilang i-revive si Michael, subalit walang nangyari hanggang sa tuluyan nang i-announce ng doktor na wala na siyang buhay ng ganap na alas dos bente-sais ng hapon. Ayon sa report, ilang araw nang abala si Michael sa ginagawang paghahanda sa kanyang comeback concert. June twenty-four, two thousand nine ay dumating siya sa Staples Center ng bandang alas sais trenta ng hapon para sa kanyang rehearsal. Ayon sa magician na si Ed Alonso, ay wala silang napansing kakaiba dito, masigla ito at punong-puno ng energy. Natapos ang rehearsal nila ng alauna na ng madaling araw.
Pagkatapos ng rehearsal ay dumiretso na si Michael sa bahay sa one hundred North Carolwood Drive sa Hollywood Hills. Pagdating sa bahay ay nagdesisyon na ito na magpahinga. Ayon kay Doctor Conrad Murray, ang kanyang personal assistant, ay matagal nang nakakaranas si Michael ng insomnia at naging dependent na ito sa pag-inom ng mga gamot para lamang makatulog. Nang araw na iyon, tulad ng palagi nilang ginagawa ayon sa kanya, ay binigyan niya si Michael ng gamot na diazepam, lorazepam at midazolam. Subalit makalipas ang ilang oras matapos ang binigay na injections, ay hindi pa rin ito makatulog. Ayon kay Murray ay ilang beses pa siyang inutusan ni Michael na bigyan siya ng gatas. Ang tawag nito sa surgical anesthesia na propofol. Ito umano ang ginagamit ni Michael sa tuwing hindi ito makatulog. Bandang alas diyes kwarenta ng umaga ay hindi pa rin makatulog si Michael. Bagamat nagdadalawang isip, ay tinurukan ni Murray si Michael ng twenty-five milligrams ng propofol at lidocaine hanggang sa mapansin niya na tuluyan na itong nakatulog. Trabaho ni Murray na manatili sa tabi ni Michael para i-monitor ang pagtulog nito. Ayon sa kanya ay umalis siya sa tabi ng higaan ni Michael para mag-C R. Pagbalik niya ay napansin niya na tila hindi na ito humihinga at mahina na din ang pulso nito. Sinubukan niyang i-revive si Michael ng halos sampung minuto habang nagsasagawa ng C P R. Tinurukan niya din ito ng flumazenil, isang gamot na ginagamit para kontrahin ang sedative overdose, bago siya tumawag ng tulong sa mga staff na nasa bahay. Ang katawan ni Michael ay isinakay sa helicopter at dinala sa Los Angeles County Coroner's Office sa Lincoln Heights para sa autopsy. Agad na isinagawa ang autopsy noong June twenty-six, two thousand nine na isinagawa ni Chief Medical Examiner Lakshmanan Satyavagiswaran. Base sa resulta ng autopsy, ang labi ni Michael ay may tattoo na kulay pink. Ang kanyang kilay ay tattoo din. Ang kanyang anit ay tinatuan din ng itim para mag-blend sa kulay ng kanyang buhok at wig na kanyang sinusuot. Kinumpirma din nila na si Michael ay may vitiligo at hindi pantay na kulay na balat. Ang kanyang tiyan ay walang laman maliban sa mga pills na bahagya ng natunaw. Halos buong bahagi ng kanyang katawan ay may mga marka ng pinagtusukan ng karayom, marahil ay dahil sa ginagawa nitong pagturok ng mga painkillers. Nakitaan din ito ng mga peklat dahil sa mga pinagawa nitong plastic surgery. Ang kanyang baga ay namamaga. Maliban dito, ayon sa kanila ay malusog si Michael. Nasa maayos na kalagayan ng kanyang mga organs at nasa tamang timbang din ito sa kanyang edad na singkwenta. Sa unang bahagi ng ginawang autopsy ay walang nakitang foul play sa pagkamatay ni Michael. Bagamat walang senyales ng pagpatay ay nag-request sa mga imbestigador ng toxicology test sa katawan. At dito ay nakumpirma na namatay si Michael dahil sa acute propofol intoxication.
na pinalala pa ng labis na dosage ng mga gamot na natagpuan sa kanyang sistema. Dahil dito, ang pagkamatay ni Michael ay klinasify ng Los Angeles County Coroner na isang kaso ng homicide. At ang kaso ay pinaimbestigahan sa Los Angeles Police Department at Drug Enforcement Administration. Ito lamang kasi ang ahensya na may kakayahang imbestigahan ang mga usapin na may kinalaman sa doctor-patient confidentiality. Nagsagawa din ng search ang mga imbestigador sa bahay ni Michael at dito ay nagawa nilang makakita ng iba't ibang uri ng gamot. Ang iba ay mga kilalang brand at ang iba naman ay walang label. Sa lahat ng nakita nilang gamot, ang labis na nakapukaw ng kanilang pansin ay ang Propofol. Isa itong malakas na uri ng anesthesia na kalimitang ginagamit sa ospital sa tuwing magsasagawa ng major surgery. Pinasubpoena nila ang lahat ng mga doctors na gumamot kay Michael para sa interrogation. Ayon sa salaysay ni Mark Scaffel, ang dating video producer ni Michael, ay matagal nang gumagamit si Michael ng antidepressant. Ayon naman kay Eugene Exanoff, isang Tokyo physician na gumamot sa isa sa mga anak ni Michael. Ayon sa kanya, may pagkakataon na humingi si Michael sa kanya ng stimulant medicine na ginagamit nito para mapanatili ang pagiging aktibo sa mahabang oras ng mga pagpe-perform. Subalit tumanggi siya na magbigay ng prescription. Napansin niya din na mabilis itong mapagod, hindi makatulog, mga sintomas na sanhi ng labis na paggamit nito ng steroids at iba pang skin whitening medications. Ayon kay Cherry Lee, isang nurse na dating nagtatrabaho kay Michael bilang nutritionist, ay may pagkakataon noon na pinapakiusapan siya ni Michael na turukan siya ng propofol para makatulog. Subalit tumanggi siya. June twenty-one, apat na araw bago ito mamatay, ay nakatanggap siya ng tawag mula sa aide ni Michael. Sinabi nito na hindi maganda ang pakiramdam nito, bagamat hindi na siya nagtatrabaho sa mga Jacksons, ay pinayuhan niya ang aide na dalhin na ito sa ospital. Narinig niya rin na nagrereklamo si Michael dahil sa ang kalahati ng kanyang katawan ay mainit at ang kalahati naman ay malamig, sintomas ng propofol. Ayon din sa dermatologist ni Michael na si Arnold Klein, nang gawin ni Michael ang History World Tour noon ay nag-hire ito ng anesthesiologist na nag-a-administer sa kanya ng propofol para makatulog siya sa gabi at muli namang tuturukan ng gamot para magising sa umaga. Nakilala ni Michael ang cardiologist na si Conrad Murray noong two thousand six nang, gami- nang gamutin niya ang anak nito na may sakit. Noong May two thousand nine ay hinire siya ni Michael bilang personal medical assistant para sa gagawin niyang paghahanda sa comeback concert.
Sa ginawa nilang investigasyon ay lumabas na mali ang ginawang C P R ni Murray kay Michael. Imbis kasi na sa sahig niya ito gawin kung saan matigas ang surface, ay sa kama niya ito isinagawa. Bagamat sinabi niya na inilagay niya ang isang kamay sa ilalim ni Michael at ang isa ay sa dibdib, ay mali ang procedure nito dahil ang tamang C P R ay ginagamitan ng dalawang kamay. Nakakapagtaka din ang hindi nito pagtawag agad ng nine one one. Ayon sa kanya ay hindi niya nagawang makatawag agad dahil sa walang telepono sa loob ng bahay at hindi niya alam ang eksaktong address. Subalit nang tignan nila ang kanyang cellphone ay may mga tinawagan nitong numero sa mga oras na na-discover nito si Michael. Tumagal pa ng isang oras bago nagawang makatawag ng nine one one ng security. Ayon sa statement ng paramedic na dumating sila sa bahay, ay nadatnan nila si Michael sa full cardiac arrest state nito at wala silang nakitang pagbabago sa kalagayan nito hanggang sa makarating sila ng ospital. June twenty-two, two thousand nine ay nagsagawa ng search ang mga detectives sa medical office at storage unit ni Murray sa Houston. February eight, twenty ten ay opisyal nang sinampahan ng kasong hindi sinasadyang pagpatay si Murray sa prosecutor's office ng Los Angeles. Nagplead siya ng not guilty at pansamantalang nakalaya makatapos na makapagpiyansa. January eleven, twenty eleven, sa ginawang preliminary hearing sa kasong involuntary manslaughter, ay pansamantalang pinagbawalan si Murray na mag-practice ng medicine. Matapos ang ilang mga delays ay nagsimula ang jury trial noong September twenty-seven, two thousand eleven. November seven, two thousand eleven, makalipas lamang ang mahigit isang buwan na deliberation, si Murray ay napatunayang nagkasala at muling nakulong. Bagamat makalipas lamang ang dalawang taon ay muli rin itong nakalaya dahil sa magandang pag-uugali sa loob ng kulungan. Ganun pa man ay tuluyan na itong tinanggalan ng lisensya at binawalang mag-practice ng medisina sa Amerika. Ang pagkamatay ni Michael ay naging pangunahing usapin sa social media at naging dahilan ng pagkakaroon ng internet traffic at muling nakilala at binalikan ang kanyang mga musika. Ang memorial service niya na pinalabas sa T V ay humakot ng estimated views na mahigit two point five billions. Ang kanyang memorial ay ginanap noong July seven, two thousand nine sa Staples Center sa Los Angeles na sinundan ng pribadong family service sa Forest Lawn Memorial Park Hall of Liberty. Ang kanyang katawan ay inilagak sa Forest Lawn Memorial Park sa Glendale, California. Sa kanyang paglisan ay tumaas ang sales ng kanyang mga albums. Si Michael ay isa sa mga best-selling music artists of all time na may estimated sale na mahigit five hundred million records worldwide. Nagkaroon din siya ng labing tatlong Billboard Hot one hundred sa kanyang mga singles. Siya din ang kauna-unahang artist na nagkaroon ng top ten singles sa Billboard Hot one hundred sa loob ng limang dekada. Siya lang din ang artist na tumanggap ng labing limang Grammy Awards, anim na Brit Awards, Golden Globe Award at thirty-nine Guinness World of Records. Napabilang din siya sa Rock and Roll Hall of Fame, dalawang beses sa The Vocal Group Hall of Fame, The Songwriters Hall of Fame, The Dance Hall of Fame at ang nag-iisang recording artist na nagkaroon ng National Rhythm and Blues Hall of Fame. Sa kanyang last will and testament, maliban sa pag-iwan ng kanyang mga ari-arian sa kanyang mga anak, ay nag-iwan din si Michael ng twenty percent ng kanyang assets sa charity at twenty percent mula sa kikitain pagkatapos ng kanyang kamatayan na mapupunta din sa kawanggawa. Ang tatlo niyang anak ay naiwan sa pangangalaga ng kanyang ina na si Catherine. Sa kasalukuyan ay malalaki na ang mga anak ni Michael at nabubuhay pa rin sa legacy ng kanilang ama. Sino mag-aakala na ang isang sikat, mayaman at kilalang mang-aawit na si Michael Jackson ay marami ding problema at pagsubok na kinaharap sa kanyang buhay at karera? Gayunpaman, ang naiwan niyang mga kanta ay patuloy pa ring tinatangkilik ng mga tao sa buong mundo. At ang kanyang pangalan ay habang buhay nang magiging bahagi ng kasaysayan, lalo na nga sa larangan ng musika.
Sana po ay nagustuhan niyo ang isa na namang kwento na akin pong ibinahagi. Marami pong salamat sa inyong patuloy na pagtangkilik sa akin pong mga videos. Huwag niyo pong kalimutang mag-iwan ng inyong saloobin at suggestion sa atin pong comment section. Thank you so much po and see you on my next video.